Araw mga kawika.
Magandang araw, P S Unions.
Taon-taon, ating ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika, kung saan ating binibigyang pugay ang ating wikang pambansa.
Kaya naman, kami ay muling naririto upang kayo ay handa na makisaya, makiisa, at maipamalas ang inyong angking talino.
Kaya't simulan na natin ang bagong episode ng Wikang Pangmalakasan, Sagot o Lagot Edition.
Wikang Pampalakasan, Sagot o Lagot Edition.
Handa ka na ba, partner?
Aba partner, talagang handang-handa na ako.
Tara na!
Let's go!
Mga ading, kamusta naman kayo?
Mabuti po.
Mabuti po. Ayan. So, tatanong ko ang inyong mga pangalan, ang kurso at ang taon.
Um, Hari po ano, first year electrical engineering.
Sam, first year electrical engineering.
Sige, sino ang gusto niyong um, sumagot ng aming katanungan? Si?
Sam.
Si Sam. Okay, yan.
So, ano ang number na iyong pinipili?
Ano ang numero?
Number four po.
Ang salita na nasa number four ay burden. Ano sa Filipino ang salitang burden?
Mahirap yung ganun. Ano?
Ang iyong kasagutan ay tama.
Tama.
Ah!
Gusto niyo po bang um, umusad sa susunod na round or gusto niyo na pong iuwi yung premyo na makukuha ninyo?
Usad po.
Usad tayo.
Usad! Usad na! Usad!
So, Kuya, ano po ulit ang number na iyong
Number nine. Seven. Seven. Number seven.
Ang salitang nakalagay sa number seven ay calendar. Ano sa Filipino ang salitang calendar?
Ang calendar.
Kalendaryo.
Ang inyong kasagutan ay mali po, kuya.
Ang inyong kasagutan ay mali. So, dahil mali po ang inyong kasagutan ay kinakailangan niyo pong bumunot ng nakahandang mga parusa. Huwag kayong mag-alala, madadali lang po yan.
Bigyan nyo kay...
Um, ang parusa po na inyong nabunot ay mag-acting ng isang eksena na parang nasa teleserye.
Tumayo sa gitna ng danway.
Yan! Ading magseryoso ka. Go, lakad.
For you, for you，给你全部温柔，陪着你走。
At dahil dyan, nanalo ka ng notebook!
What?
Yeah! Palakpakan!
M four, M four.
Kung ano po ang inyong mga pangalan, kurso at taon. Ano po pangalan? Ako po ay si Veronica Ha? Nasa kursong B S
Ako po si uh, Montoy Evans po.
Ano po?
Uh, B S Mechanical Engineering, first year.
Handa ka na, kuya?
Handa na po.
Talaga ba?
Talaga ba?
Opo.
Handang-handa na.
Opo.
Ah, ngayon kuya, pili na po kayo ng number from one to thirteen.
Okay. Pamilya. Mula
Nine.
Number nine. Ang word na nasa number nine ay calendar. Ano sa Pilipino ang calendar?
sa Pilipino, ang calendar.
Kalendaryo.
Eh, nagkamali ka agad si Kuya.
Ay! Kamali. Ang
Since nagkamali pa si Kuya, kayo po ay bubunot ng consequence.
At gagawin niya, syempre, gagawin mo.
Ang consequence po na nabunot ninyo ay kumanta ng isang stanza ng kahit na anong kanta.
Ayan. Siya.
Okay lang?
One.
Kahit anong kanta.
Kahit isa lang, oh, kahit ano lang. Oh.
Oo. Bahay kubo, ganun.
Ah.
Pwede.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan. Sobra.
Pili na po kayo ng number. Number seven. Ang salitang nasa number seven ay abyss. Ano sa Pilipino ang salitang abyss?
No.
Mali.
Mali po. Sayang.
Yan ay bangin o kailaliman.
Bangin o kailaliman. Oo. Salamat.
At ate, since nagkamali ka po, meron po kayong patang parusa.
Hala, yan na siya.
Nadoble tuloy yung parusa niya. Hello, mag-hello sa tatlong es- Mag-hello sa tatlong estudyanteng hindi mo kilala.
Yung estudyante na din.
Ah.
Hello!
<laughs> Apat yun ah.
Hindi yun.
Ready ka na po ba, ate?
Ready na!
Ready na!
Ah, yan na. Ready na si ate.
Bunot ng
So, ate, pili na po kayo ng number.
one,
one to thirteen.
one to thirty?
thirteen po.
Ay, thirty.
labintatlo.
Ah.
O, sige. Number eight.
Number eight. Ang salitang nakalagay sa number eight ay melancholy.
Ay,
Melancholy. Ano sa Filipino ang salitang melan
Ang melancholy. <laughs>
melon.
melancholy?
Melancholy.
Ganun me meron. Merong kore.
Grabe ate, ang galing!
Ah, ang galing.
Ang inyong kasagutan ay mali!
Ang iyong kasagutan ay mali po, ate. <laughs> Hala.
Dahil po dyan, tinatawagan po namin si ate upang uh, ibigay ang kanyang kaparusahan.
Bigay ang kaparusahan.
Bubunot po tayo.
Kala ko kalamansi naman kakainin.
<laughs>
Ah,
Kumain ako
Basahin
basahin niyo po muna.
kahapon.
niyo po.
Hala! Magpapapicture sa random student.
<laughs> Student.
Di dapat kilala.
Ah.
Oh, hindi mo naman kilala lahat eh.
Ayan.
Tapos i-flash niyo yun, ah.
Oo, oh, ipa-flash mo.
Po kuya, ano po ang inyong pangalan at ano po ang katungkulan niyo rito sa P S U Urdaneta?
Ang aking katungkulan, ako si Ariel Tulyas, isang security guard.
Ayan, security guard ng P S U Urdaneta si kuya.
Pwede po ba kayong pumili ng numero? one to thirteen.
Number thirteen.
Oh, number thirteen.
Uy, number thirteen. Ang salitang nakalagay sa number thirteen ay complexity.
Baka ang hirap naman yan. Complexity. Pwedeng assignment pa lang.
Ay!
Assignment ko na lang yan ta masasagot ko bukas. Wala. Hindi ko ako magagna.
Ay, ligwak na ayan.
Ayan,
Hindi ko alam.
Since ligwak na si Kuya.
and si kuya.
Ate, pasok! Bunot po kayo.
Bunot ng parusa.
Okay.
Papaluin ka ng mga yan.
Ay, pakibasa po ng maayos.
Ang parusa ko ay
Basahin po.
oh, run away.
No. Maglakad sa imaginary runway na parang fashion model.
Ay. Eh.
Ano na lang, kuya?
Ay.
Muli, ako si Lindsay Moral D. Chavaria.
At ako naman si Casey Kalimlim Honrado. At ito ang Wikang Pampalakasan Sagot o Lagot Edition.
Ito ang Wikang Pampalakasan Sagot o Lagot Edition. Maraming salamat!
Bye-bye!